Ko lang ng aking mga halaman dito sa apartment. Ayan, sobrang pagod dahil naglinis pa ng bahay and syempre C R. Nilagay ko muna dito sa C R yung halaman. Nilagyan ko siya nito dahil walang stick dito na available. Walang kahoy. Alam nyo naman guys, dahil boarding house lang. Kaya yan, limited lang yung mga gamit. Tumubo na yung iba niyang mga dahon dito. Naging ganito na din siya. Kasi kapag na, na lalagas yung dahon, tumutubo siya, magiging ganito guys. Ayan. Yung ating succulent. Ayoko naman siyang putulin kasi gusto kong ganyan, mahaba siya. Parang stargazer. Stargazer yata yung tawag dito. Stargazer na succulent. And meron pa tayo ditong succulent. Actually, mahaba to guys. Pinutol-putol ko lang dahil may ugat sa mga dulo niya. Kaya tinanim ko na lang na ganyan. Tutubo rin yan. Ayan. Ito, pinaglagyan ng succulent na nangangaladkad. Para naman siyang dahon ng sampalok. Kaya tinanggal ko na guys. Masyadong masukal. At ayan na lang yung pinalit ko. And then, ito naman yung isang klase din ng succulent. Bali, bumababa siya hanggang dito. Parang hanging plants siya. Kaso, tinanim ko na lang na ganyan. Inayos ko rin. Ayan guys. Medyo nasunog lang sa araw and kinakain siya ng grasshopper. Ayan, kaya nagiging ganito yung kanyang dahon. And then, ito naman, peperomia. Yan yung klase ng peperomia. Nakita ko lang siya sa YouTube or Google kasi nagsisearch ako ng variety ng peperomia guys. Ayan. Nung summer, makapal to. Bali, apat na puno, namatay yung dalawang puno. Ito, ngayong tag-ulan, bali, gumanda siya guys. Nagsaringit siya yan. Yan yung ating peperomia. Favorite ko to guys na halaman. Binigay ko sa friend ko yung sanga and napatubo niya na. Ayan, buhay na buhay na raw dun sa bahay nila. Sa B F F ko, binigay ko yan kasi nanghingi siya guys. Nagandahan din siya.
Ayan, malago na siya. Kailangan ingatan ko to para kapag meron pang lumagong mga sanga-sanga at matigas na, pwede ko siyang i-cut and then itanim ulit. Kailangan ng black soil and then paso na naman. Kuko, baka humingi na lang ako niyan guys. And ito yung kanyang old na dahon before. Last year to. Ito yung dahon niya last year. Ngayon, ito yung mga bagong sibol. Ayan. Maganda na siya. And syempre, ito guys, yung ating succulent na maliliit, tumubo siya. Bali, nalagas na to. And then sa dulo niya, madaming ugat. Kaso nga lang, tinanim ko na lang din na ganyan. Kinakain din kasi ng langgam and grasshopper. Yung maliliit na grasshopper guys. And kung makikita nyo naman, ayan, may mga tumubo siya sa dahon. Ito yung bagong usbong dahon, sa dahon din galing yan. Syempre, ito din. Ayan. And may mga pausbong pa guys. Ayan, inaalagaan ko din siya. May mga langgam lang din konti, mga langgam na itim. Yan siya, ang ganda-ganda niya. Kapag lumaki yan, maganda siya para siyang water cabbage. Pero succulent yan guys. Ayan. Kasi nung summer, at saka nung bumagyo, nasira yung iba. Kaya yan na lang yung natira. And meron tayong lawiswis. Eto guys. Yung ating lawiswis, nilagay ko dyan. Makapal na siya. Galing ng Tarlac. Maliit lang to noon. Nakala ko hindi siya mabubuhay ngayon. Lumago na siya. Ayan. Gustong-gusto niya yung naaarawan. Siyempre, araw-araw din na nadidiligan. Pero ngayon ko lang kasi naharap guys sa sobrang busy niyan. Sobrang busy ng lola. Kaya yan. Ang ganda niya. Ililipat ko sana siya sa paso. Kaso nga lang, walang available and then wala din available na black soil. Kaya pansamantala ganyan muna. Saka na lang kukuha ng black soil. Sa susunod, manghihingi na lang. Maganda kasi talaga kapag white yung color ng paso, lalo na sa bahay guys. Tsaka sa labas ng bahay syempre, pati sa loob yung mga malalaking paso na white. Yan yung gustong gusto ko. And then, eto yung halaman na naman natin guys. Nakalimutan ko yung tawag dito. Kabisado ko to dati na halaman. Ngayon, alam nyo naman sa sobrang kabisihan, pati halaman nakalimutan. Ngayon lang naharap guys. Ayan. Sa Nueva Ecija, marami din po akong mga tanim na halaman doon.
Syempre, yung mother ko, mahilig din po sa halaman kaya parang gubat yung bahay doon. Hindi ko na naaayos. Pag nakauwi ako, balak kong ayusin at ilagay sila sa mga paso na kulay white. Yung paso na matibay, kahit na maarawan, hindi siya, hindi siya yung rurupok. Tulad nito guys. Laging naaarawan to dito sa labas ng apartment kaso matibay yung kanyang paso. Ayan guys, ang ganda niya. Isang puno lang to ngayon, nagkasibol na siya. Bali, dalawang puno na yan guys. Ayan, mapapansin nyo naman. Mm, dami niyang dahon. And then, ito, nakalimutan ko din yung tawag nito guys. Namumulaklak to. Ayan. Dalawang puno to dati. Namatay yung isa, bumagyo. Isa na lang yung natitira. And then, yung dahon niya dati three pieces lang. Ngayon, kung mapapansin nyo naman, dumadami na yung dahon. Naging seven. Ayan, magiging eight din siya kasi may palabas na naman dito. Ito rin yung favorite ko. Ayan guys. Pwede siyang pang outdoor and pwede din siyang pang indoor plant, syempre. Madami din kami nito sa Nueva Ecija. Ewan ko lang guys kung meron pa to ngayon sa bahay. Kasi minsan hindi na rin nahaharap ng aking mama. Ng aking mama Mona Lisa. Ayan guys, si mama. And marami talagang halaman dun, lalo yung San Francisco, Kalachuchi, tsaka yung mga binonsai ko dati na bougainvillea. Ewan ko lang din kung namumulaklak na sila. Iba't ibang klase ng bulaklak yun guys. May mga double na red, may mga orange din na kulay. Ayan, ito yung isa sa favorite na, favorite ko din na halaman. Siyempre, ito, pwede rin pang indoor. And then, syempre, ito. Favorite ko din yan. Syempre, hindi mawawala yung stargazer. Ayan. Syempre, ito, mga yan. Parang water cabbage style, pati yan. Tsaka yung ating lawiswis. Ayan guys, yung lawiswis kasi marami din siyang variety. Ito naman yung small lang siya and then kulay green. Meron nito kulay yellow naman. Ayan guys. Yung aking mga halaman, bali, uh, one, two, three, four, five, six, tsaka seven. Pito yung paso niya guys. Meron pang dalawang paso doon. Doon sa labas, isang succulent, tsaka isang yung snake plant. Snake plant na green. Hindi ko na siya hinugasan kasi yung paso niya para siyang plastic. Iniwan ko na lang siya guys. Siyempre nilinis ko din yung lagayan nila bago ko sila i- iayos mamayang hapon kasi mainit. Mainit sa labas. Yan guys. Yan lamang. Thank you so much for watching. Follow for more and don't forget to react, comment, and pa-share na din po syempre guys. Thank you and happy Sunday. Yan lamang po.